Magandang araw mga timang, ngayong araw may swimming na naman kami. Bigla ang plinano nila mag-swimming. Kaya ako biglang text kay Bombay na wala ako sa bahay, wag muna pumunta ngayon. Baka kasi isipin niya tinataguan ko siya pag sarado lagi ang pinto. Kakautang ko lang kasi sa kanya ng pangdagdag paninda, kaso parang sa swimming na naman mapupunta ang inutang ko. Di bali nang magkautang ng madami, basta sa swimming kasama palagi. Mindset ba? Mindset. Pagkabili ko ng bihon, tinadtad ko na tong repolyo para mahanda ko na yung lulutuin. Hiwain mo lang siya guys ng pahaba, hindi pa puso, hindi pa triangle. Pero try nyo yung papuso para abutin kayo ng tatlong araw. Pagtapos ng repolyo, itong carrots naman. Carrots? Parang. Ganun pa rin guys, hiwain nyo lang siya ng pahaba. Pero balatan nyo muna. Pero bago nyo balatan, hugasan nyo muna para pag nabalatan na, hindi nyo nahugasan para andun pa rin yung sustamina niya. O ayan, may natutunan ka na naman. Mag-iingat nga pala sa paggamit ng kutsilyo, baka masaktan ka pag nakita mo ulit ang ex mo. Pagkatapos mong maalala si ex at ang senyoritang saging niya, huwag kang mag-alala kasi hindi ko yan ihalo sa pansit. Kakainin ko yan kasi nagugutom na ako. At syempre, hindi ba kumpleto ang mga lutuin ng walang bawang sibuyas? Kung hanggang dito nanonood ka pa rin, salamat timang kasi matututo ka na magluto ng pansit. Hindi ka na nila lalaitin na maalat ang pansit mo. Sunod naman itong pinakuluan ko na atay balunan, tadtarin mo ng maliliit hanggang sa hindi na nila makita. Meron kasi yung iba, pipiliin nila yan, yan lang ang kakainin. Pagkatapos nyo nang hiwain lahat at nakumpleto na yung mga ingredients, i-take aside nyo muna para sa susunod na hakbang. Tapos ayan, inaayos-ayos ko na. Kailangan kasi pantay-pantay yan para masarap. Kumuha na rin ako ng unan para komportableng-komportable ako pag nagluluto. Pagkatapos ng ilang minuto, ayan, luto na agad. Basic na basic lang. Isang idlip lang, luto na agad yan. Ganun lang magpansit guys. Di mo na kailangan pagpawisan, kakahalo. Ayan no, perfect na perfect. Walang kasabaw-sabaw, tuyong-tuyo, at saka malambot. Nakikita niyo yung ginagawa ko guys. Yung natirang sabaw ng pansit, binabanlaw ko sa lalagyan ko ng pansit para yung amoy ng sabon hindi umamoy sa pansit.
Timang ang puta.
Kaunting timang lang nakakaalam ng mga ganyan life hack. After a cook, I put it na in lagayan. Dahan-dahan lang, yan lang ang ambag mo sa swimming, baka matapon pa. Baka imbis na kasama ka, di ka na makasama kasi pagdating mo dun wala kang pansit. Tapos paalis na sana kami, biglang humabol si ate, pa-xerox daw, importante lang. Alangan naman tumanggi ako, pamasahe na rin yan. Tsaka customer yan, lagi natin pagbibigyan yan.
forty-six po lahat.
Tapos mo nga yan sa
Yung original nasa ilalim. After a moment, andito na agad kami sa swimming. Nagsisingilan na ng entrance, gumedli muna ako baka bigla akong singilin. Pagkatapos ko makalusot sa singilan ng entrance, kumain na agad ako baka mamaya maubusan pa, wala pa naman akong budget. Pagtapos kumain, nagpalobo na agad kami ng mga sambabida para makaligo na, para masulit ang entrance. Ang mahal-mahal pa naman, two fifty. Pero sulit na sulit naman ang two fifty kasi maraming pool. Siyempre dahil feeling mayaman kami, ayaw namin umitim. Naglagay na kami ng mga sunblock. Ganito ang tamang paglagay ng sunblock guys, konti lang. Dapat hindi halatang nakasunblock ka, tsaka dapat pantay lang sa kutis mo. O di ba ang konti, hindi halatang nag-sunblock. Pagtapos maglagay ng borax sa muka, oras na para maligo. Kanina pa ligong-ligo yung mga anak ko, hindi na nga nginangata yung manok, rekta lunok na. Tapos kada subo ko ng kanin, umiinom sila ng tubig para daw malunok na nila agad. Siyempre, dito lang ako sa gilid, tamang bantay, daig pa lifeguard. Kasama ko si Kuya Momet, tamang tingin kami ng mga kwintas ng babae. Ang lalaki kasi ng mga kwintas ng babae dito guys. Yung isang babae nga tumatakbo, ang laki ng pendant, sumasabay yung pendant sa pagtakbo niya. Dahil nag-alisan yung mga babaeng nakakwintas sa pwesto namin, sinundan namin sila dito sa may wave. Grabe, ang lakas ng alon dito. Yung mga kwintas ng babae talagang hinahampas ng alon. Yung isang ang babae umalis na kasi muntik na daw matanggal yung lock ng kwintas niya. Tapos yung isa naman, ang liit lang ng kwintas niya, hindi siya namumroblema tamaan ng alon. Pero mas nakakaawa yung kasama nun, talagang mula umpisa hawak niya yung kwintas niya, baka daw matanggal. Pero maliit lang naman ang kwintas niya, ang problema daw kasi niya, yung lock niya hindi daw matibay. Buti na lang nakasalamin ako dyan, hindi nila nahahalata na nakapokus ako sa mga kwintas nila. Mahirap na kasing mahuli na nakatingin sa kwintas ng babae, baka mamaya ano pa isipin nila. At dahil five twenty na at over na kami ng twenty minutes, pinaalis na kami ng lifeguard. Sabi sobra na daw kami, dapat hanggang alas singko lang. Tapos ayan si Uraktaba, nalulungkot siya. seven thirty kasi namin siya tinext para sumama, four thirty na niya nabasa. Masakit isipin pero puto na lang ang inabot niyang pagkain. Pero okay lang daw, ang mahalaga, importante. Uwi na kami guys, salamat sa panonood, hanggang dito na lang ulit. Pa-share naman, salamat!